He said he read the 4,000 pages of the budget. Well, he signed it all pages of the budget was read by him arrogantly mentioning it. Tell it to the Marines, sabi. Reading without thinking, signing without understanding. Di ba? Tapos sabi naman dito, indeed, the executive power is vested in the President of the Philippines, which is separate and distinct from the Congress of the Philippines. Pag ako nga lang ang ano, no, mga kapatid natin, ako nga lang ang sasabihin dyan, ay tatanungin nyo dyan, no? When it comes to the budget, ang mas may mabigat na katungkulan dyan ay yung presidente. Bakit? Kasi yung presidente yung gumagastos. Ibig sabihin, kapag hindi mo bibigyan ng pera, <coughs> yung mga congressman na yan, kasi nga i-release pa rin naman sa DBM yan eh. Di ba? Galing pa rin sa DBM yung pondo. Pag hindi mo naman bibigyan ng pondo, yang mga congressman na yan, katulad nung nagrereklamo noon, saan ba yun? Sultan Kudarat ba yun? Nagrereklamo siya? Hindi ko maalala yung lugar eh. Sabi niya hindi na i-release yung 125 million niya na pondo para sa pagpapatayo ng school. Hindi ni-release ng Executive Department. Hindi ni-release ng Department of Education. Di ba? Oh. Mga kabatas natin. Wala namang mangyayari kapag hindi mo rinilisan. So this is a connivance. This is a syndicate. This is syndicated corruption.